So may hinihintay pa talaga, walang, uh, walang umaalis. Parang para, sabi ng babae yun. Galit ano? Sabi ng babae yun. Meron pa raw talaga hinihintay, di siya aalis. <laughs> Meron pa raw naghihintay. Okay. So dyan, so dyan lang kayo. Kailangan daw i-memorya ang Okay. Ano nga pictures natin, lalagyan natin ng hashtag Magandang Dalahican. Hindi ko isisigaw. Ilala. Hashtag. Mamaya ho. Yan, hashtag ho natin Magandang Dalahican. Yan, traffic. Yan. Dapat pala dito next uh, next year, Kagawad J. Yan. Bago mag fiesta talaga ng Lucena, no? Kasi nauna naman ito, di ba? Pasayahan twenty twenty-five. Yan. Ako na ho nangangako sa inyo. Ako na nangako. Next year, hindi lang meron.
Sir. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. <laughs> Magandang hapon po. Magandang hapon naman. So tayo po ay unang nagpapasalamat sa sa nasa itaas dahil binigyan po tayo ng magandang panahon ngayong araw na ito upang masaksihan ang ayun. Alam nyo na, ngayon pa lang ay masaya, ay mas masaya sa darating na piyesta. So muling-muli sa aking mga kasamahan dito, sa Sangguniang Barangay na nandito si Kagawad Jaylo, ang aking Kagawad Ambet, at si, si S K Chairperson Gab Estrada. Magandang magandang hapon po. Darating ng mga bisita mamaya.
Sabi nga ni Kagawad din din ano, yung darating na artista sa amin. Nagpahulay pa po ako ng buhok, baka yung artista hindi na ninyo mapansin. Yun po, maraming maraming salamat po siyempre sa ating talagang pinasaya po ang Barangay Dalahican. Siyempre, ang sanggunian po sa pamumuno po ng ating butihing Kapitan Roderick Masinas. At sa ating po mga kasamahan na narito, magandang hapon po sa inyong lahat. Ang araw na to ay enjoy lang po natin. At parating na po ang artista. At kaya po muli po nagpapasalamat po ang inyong lingkod sa Masayang Dalahican. Maraming maraming salamat.
Thank you very much, Kagawad Bora. At syempre si S K Gab. Come on, S K Gab.
Gaya po ng pinangako niya nung last O R D, na kanya dapat po ang papremyo at ang uh, sa S one, tinuloy na po. Kaya po nag din kami na mas maganda po rin Masinas, kasama po ang ating mga kagawad na mas mas surprising pa sa darating na piyesta. At salamat po sa marami pong salamat.
Salamat, S K. Makikiurong na ho. Nandiyan, nakitang-kita ko na ho. Bakit na?
Kaway-kaway, nakita ko ho. Okay, yan na ho. Palakpakan naman! Isang masigabang palakpakan, Dalahican! Okay, maingay dapat ang Dalahican sa pag-welcome sa kanila. Isang